Takbuhan ng mga naghahanap ng abot-kayang agricultural products ang Kadiwa Stores. Pero maski rito, bihira nang may maibentang murang bigas. Magbabalita si Francis Orcio.
Kapag sinabing Kadiwa Store, matik na presyong pangmasa dahil sa murang bilihin. Pero pangmasa pa bang maituturing kung ang tig 25 piso na bigas? Wala na. Walang ibinebentang bigas sa Kadiwa Store na ito sa Quezon City. Ang karaniwang nasa 25 pesos kada kilong bigas, 2 linggo na raw na hinahanap-hanap ng mga mamimili. Ang ibinabagsak kasi sa mga Kadiwa ngayon ay commercial rice na premium at coco pandan. Ang presyo nito naglalaro sa 52 hanggang 55 pesos per kilo. Paliwanag ng isang rice trader group, apektado rin ng pagtaas ng presyo ng bilihin ang mga supplier ng murang bigas ng DA.
Yung June, July, August, wala tayong ano niyan eh, wala tayong local harvest. Pagka ganito talaga, mayroong pagtaas ng presyo. Yan. Pangalawa, syempre nagkaroon tayong dalawang magkasunod na bagyo. Syempre, pangatlo, dahil open trade tayo, may mga pumapasok din sa atin dito ng mga imported na bigas. Kaya lang sa ngayon, mataas din ang presyo sa world market.
Nakikipag-ugnayan na raw ang rice traders sa DA para maging available sa mga Kadiwa ang 38 pesos na bigas. Malayo yan sa 25 pesos kada kilong madalas makita sa Kadiwa. Pero mas mababa kung ikukumpara sa commercial rice sa mga palengke. Ito raw ay magmumula sa local produced at import.
Ngayon, ongoing yung negotiation with the Kadiwa. Meron kami natanggap na report sa CDO, Cagayan de Oro, Kadiwa, merong 38 pesos. Ongoing po yung bentahan ng Bulacan Millers. Marami po dyan mga rice millers po. So ngayon, nag-initiate na po sila na magbebenta po ng 38 pesos natin.
Una nang sinabi ng Department of Agriculture na inaasahang bababa ang presyo ng bigas kapag nasa peak na ang anihan. Sa ngayon kasi ay ilang mga probinsya pa lang ang may paunang ani gaya ng Nueva Ecija at Isabela sa Luzon. Pagsapit ng buwan ng Setyembre at sa mga susunod na buwan pa nito, madadagdagan na raw ang kulang na buffer stock ng bigas. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.